Good day. Welcome to flight A B one two three bound for Tokyo, Japan.
Hello po!
Oh, yo, yo, what's up?
Let's go!
Oh, sige. Wait!
What?
Ako sa window.
No, dude, ako lagi sa window.
Why?
Because mommy and daddy always let me sit by the window.
Ne, ne, ne.
Let's go. Wait lang.
Who this?
Who's that?
Sino to?
Ah, sorry, seat number ko po to. Pakicheck na lang po yung ticket niyo para sa seat number niyo po.
Okay, okay. Dude, I don't care. I paid thirty thousand for this trip. I want my window seat.
Pare, make tiis na lang.
But four hours is so tagal.
Maghanap na lang po ako ng upuan para hindi na po kayo umiyak. Sa inyo na po.
Thank you, sir. God bless you.
O sige, dito na lang ako sa tabi mo para di ka umiyak ah. Wow! Pare, handa ka na ba?
Yes?
Are you excited?
Super, dude. I've always wanted to go to Japan for the second time.
Second time?
Oo.
Ano ba meron sa Japan? Alam ko nandun si Mickey Mouse eh, at saka... Yun lang, alam ko Mickey Mouse lang.
Well, may sushi, may tempura, may tao, may hayop, may kotse, may Mount Fuji.
We, mukha mo. Sige, tulog muna ako.
Sige pare, four hours.
Night, bro.
Good night.
Night. Parang tagal naman mag-take off.
Oo nga eh, ano ba yan?
We are now taking off. Please have a safe flight.
Ayun.
We are currently experiencing turbo. Oh!
Mamatay tayo!
Alright. Ah.
Sakit ng ulo ko. Oh!
Ah!
Ano nangyari?
Bro, okay ka lang. Okay ka lang, bro.
Ano nangyari?
Hindi ko alam. Parang nahulog tayo from the sky.
Nasa gubat tayo. Mukhang tayong dalawa lang natira.
Ay,
Ano ba yan? Oh!
uy, ikaw yung ano. Ano pangalan mo?
Ah, ako si Palaba, ikaw?
Barabas, nice to meet you. Ako si Ethan.
Ako po si Carnil.
Hindi ikaw. Ako. Ako si Ethan.
Ah, ah, musta?
Okay naman, pero ba't tayo nandito? Ano nangyari?
Nahulog yung aeroplano. Hindi pa halata. Tayong tatlo nga lang nabuhay eh.
Nahulog yung aeroplano?
Paano na yung Japan natin?
Wala nang Japan!
Oh, wait lang! May wifi ako, may laptop ako, baka may wifi dito. Ay, oh, oh my God, oh my God. Sorry po. Patay na po yata.
Ata. Ata lang.
Alam ko na. Sanay ako dito. Ang una natin kailangan gawin, maghanap tayo ng supplies galing sa aeroplano. Baka meron sila.
O sige, sige.
Mga matutulugan natin.
Sige, sige.
Tara.
Wait, walang wifi!
Maghanap ka!
Ah,
Yung bag ko. Ito! May hinahanap akong kumot.
Ah, buti na lang. Kasi ako may kama ko eh.
Ah!
ako rin may kama.
Masakit yan! Ba't ako wala?
Ayun o!
Uy, solid!
Let's go, pre.
Let's go, let's go!
Ang susunod natin kailangan gawin, doon tayo sa may ilog.
Ano?
Para may tubig tayo.
O sige! Ay wait! Bag natin!
Ay, iwanan niyo na yan. Wala naman sigurong may kailangan dyan, di ba?
Yung laptop ko.
Doon yung pagkain ng aso ko!
Asan aso mo? Asan wifi mo?
Go na nga, ano ba yan?
Tara na!
Sige, sige, sige.
Drama mo.
Teka, saan ka pupunta? Ah, doon ba?
Doon!
Okay, kala ko doon.
Dito tayo. Andun lang naman yung ilog.
O sige, dito tayo. Okay, found it. Dibs, dito ako.
Total, pagod naman tayo lahat.
Wait.
Matulog na muna kayo.
Wait, you need to find fire.
Wait, guys. Fire!
Fire!
Sige, maghanap na lang kayo.
Fire! Sige.
Hanap ako ng mga pagkain natin. Yung makakain natin.
Saan yun?
Ayun, fire!
Saan? Dito. Uy, wow! Solid ang fire ah! Parang fire talaga. Teka lang.
Ano? May nahanap na kayo?
Parang hindi gumagana yung fire.
Hindi gumagana yung fire.
Kasi sisindihan nyo. Ano ba kayo?
Wow! Aray! Ang init.
Wow.
Sobrang init ah.
Sige na! Matulog na kayo! Maghanap na ako!
Sige, sige. Let's, let's sleep first.
Sige bro, tulog muna tayo.
Good night.
Gising maaga para sa Japan.
Yes, Japan!
Ay, nakakapagod naman tong mga dalawang to. Makatulog na!
Hoy, Barabas, gutom ako.
Tulog ka na lang!
Hoy! Hoy, ayan! Ah! Wait lang. Gutom ako.
Ako rin eh. Saan na ba yung ang pangalan niya?
Si Barabas.
Barabas.
Oh.
Oh my God!
Bro, ano to?
Is that blood?
Hey, jacket.
Ayan ang blood!
Kulay, ay, o nga no. Oh my God. Oh no.
Ano ba yan? He was supposed to look for food for us, pero siya yung naging pagkain.
What ate him?
Hindi ko alam.
Wait, paano na? Wait! Kailangan natin maghanap ng pagkain! Mamamatay tayo!
Let's look, let's look. Bro! I found mushrooms!
Huwag mo tong kakainin!
Bro, no, no, no! Shiitake mushroom to! Ito yung ginagawa... Ito yung ginagawa...
Huwag mo yung kakainin!
Hey!
Huwag!
Ito yung ginagamit ko pang kulo-kulo ng sabaw!
Alam mo, nasa gubat tayo.
You know what? You're just jealous kasi ako ang nakahanap nito.
Huwag. O, musta lasa?
Wait lang.
Masarap, no?
La lasang sabon.
Ah, mamamatay ka na. Ano na to? Ano gagawin ko?
Ewan ko!
Namatay yung kaibigan ko. May... May oso! Ano yun? Ano gagawin ko dito? Alam ko na! Nakita ko ito sa movies! Pero ayoko kainin kaibigan ko. Pero kailangan ko kainin. Pero ayoko pa rin. Sana may sundalo. Na parang out of nowhere lang. Oy, tulong! Oy! Oy, solid! Helicopter! Oy! Oy! Yo! Go, Busi! Okay yun! Nandito ako eh, para para sa ah, tulungan kita. Woo!